Okay, hello guys. Bale, gagawa tayo ng prank. Kasi tinago yung motor natin kanina umaga ni Ian. Nakalak pa to. <laughs> Nasa atin yung susi. Itatago natin dun sa likod. Kanina nabiktima tayo eh. <laughs> Tutulak lang natin guys. Ang ganti ng api. <laughs> Tulak natin guys. Lalagay natin sa dulo. <laughs> Kanina tinago niya yung motor ko eh. <laughs> Diyan nalagay kanina oh. <laughs> Mamaya dito naman tayo sa malayo. Laklaka pa ng motor ah. <laughs> Ngayon, ang ganti ng api. <laughs> Tatago ko lang. <laughs> Tinago yung motor ko kanina eh. <laughs> Ngayon tatago ko naman sa kanya. <laughs> Dito. Ang ganti ng api. Yan, dito na lang. Yan. <laughs> Laklaka pa ng motor ha. Iwan-iwan mo yung susi doon sa ano ha. <laughs> Para hindi makalat ha. Lalak pa rin natin. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Ang ganti ng api. Hello guys, welcome to my vlog. <laughs> Hello guys, ito po nag-stencil sila. <laughs> Uh, lapit yun oh. Full assist, full assist sila guys. Uh, si Sir Ian yun po. Yan. <laughs> Ang sipag yun naman sir. Yan. Ito po yung mga masisipag namin empleyado sa M C. Walang kamalay-malay. Yan. Shout out. Shout out. Outfit check. Nyaw, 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 nyaw. <laughs> Sir. Sir J P. Busy kami sir ngayon. Wala siyang alam-alam. Ang ganti ng api. <laughs> Yeah. Hello guys, welcome to my vlogs. <laughs>
Pati pala yung... Pati pala yung... Pati pala yung black.